Mga lolo't lola hinuli dahil sa pagsugal sa mahjong. Ang isang care home sa Orlando, Florida ay naging lugar daw ng isang iligal na sugalan sa pamamagitan ng mahjong. Ang mga pasimuno ay sina Zelda King, Lee Delnick, Bernice Diamond at Helen Greenspan na eighty-five to ninety-five years old. Ang apat ay naglalaro ng mahjong kada Huwebes sa Escondido Clubhouse hanggang may isang sumbongero na nagladlad sa kanila. Ang sumbongero na nakatira din sa care home ay tumawag sa mga pulis at nireport ang mga kapwa matatanda dahil sila daw ay nagsusugal sa care home. Grabe yun na nga lang libangan. At syempre mabilis na dumating ang mga pulis at hinuli silang lahat. Pinigil nila ang mahjong at sinabi na ang mga pagsusugal na lumagpas sa halagang five hundred pesos ay labag na sa gambling law sa Florida. Pero hindi ito maintindihan ng mga seniors dahil hindi naman sila mayaman at hanggang two hundred pesos lang ang limit nila. Sinalpakan ng mga pulis ang mga lolo't lola ng ban notice. Bawal na ang mahjong, bingo, pusoy dos, solitaire at iba pa, kahit ba panglibangan lang. Ayon sa mga balita, talagang pumunta pa ang mga pulis ng maraming beses isang linggo para makasiguradong walang naglilibang o naglalaro. Pero sabi ng mga pulis na kaya daw sila nanghuli ay dahil may nagbebenta daw ng roulette table sa paligid at ito ay pwede lumagpas sa five hundred pesos limit. Pero ito ay maayos na at makakalaro na muli sina lolo't lola kada Huwebes. Yay!